Good morning, good morning, mga idol. Ito na naman. Happy, happy Fiesta ng Barangay Talang, Purok Dos, San Carlos, Pangasinan, mga idol. Bali ngayon, mga idol, nagluluto kami dito sa bahay ni Kapitan namin dito sa Barangay Talang. Ito, nagluluto kami ng mga ihahanda ng kapitan namin dito sa Barangay Talang. Ito, nagluluto na, nag-umpisa na. Ito, nandito ako, patingin-tingin. Bali ngayon, mga idol, tumutulong ako sa paghihiwa ng mga karne. Yan, mga idol. Bali ngayon, mga idol, tinitignan ko kung ano yung diskarteng pagluluto. Yan, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ay tumutulong ako na maghihiwa sa pagluluto ng mga igado at saka yung mga iba-ibang putahe, mga idol. Good morning, good morning. Shout out po kay lahat sa mga kababayan ko dito sa Barangay Talang, Purok Dos. Happy, happy, happy Fiesta po, mga idol. Bali ngayon, mga idol, nag-umpisa na sa pagluluto ng paghahanda ng aming punong barangay dito sa Barangay Talang. Bali, mga idol, naka-prepare na. Bali ngayon, inihiwa-hiwa na namin yung mga iba-ibang pagluluto dito sa barangay namin. Yan, mga idol, maraming tumutulong, iba-ibang mga cook, mga dito sa Barangay Talang. Yan, bali ngayon, mga idol, tinitignan ko kung ano yung hiwain pa. Bali ngayon, mga idol, shout out po kay lahat, mga idol. Bali mga idol, tinitignan ko kung ano yung mga diskarte nila sa pagluluto para makakuha ko ng idea, mga idol. Shout out po kay lahat, mga kababayan ko dito sa Barangay Talang. Alam ko lahat ng mga lugar dito sa Barangay Talang, ang daming naghahanda kasi pesta, pesta, pesta po nila, mga idol. Yan, mga idol, bali tinitignan ko yung iniwan yung mga karne. Iba-ibang putahe, menudo, afritada, at saka pinakamasarap yung bulalo, mga idol. Bali, mga idol, tinitignan ko, bumalik na naman ako sa kabila, kinuha ko yung kutsilyo, mga idol. Bali ngayon, may hihiwain na naman ako. Yan po ang hinihiwa ko, mga idol, para sa mga menudo, mga idol. Yan o, shout out po, shout out, mga idol. Binabati ko kayo, isang magandang, magandang umaga po sa inyo lahat, mga idol ko. Shout out pala sa mga followers ko, sa mga nanonood sa akin sa FB. Good morning, good morning, mga idol. Yan po ang aking simpleng buhay probinsya dito, mga idol. Shout out po, mga idol. Bali ngayon, kagabi dumating ako sa bahay ng asawa ko. Bali ngayon, may hawak si tatay na manok. Bali ngayon, mga idol, iluluto yan, mga idol. Nako, ang sarap yan, mga idol. Gagawin nila, mga idol, i-adobo nila na pinakamasarap na tuyong-tuyong adobo. Ayan po ang masarap na pulutan dito sa Barangay Talang, Purok Dos, San Carlos, Pangasinan, mga idol. Bali, mga idol, naghihiwa ako ng mga karne para i-ready nila, iluluto nila. Kasi, mga idol, ang daming niluluto dito sa bahay ng kapitan namin. Bali ngayon mga idol, tumutulong ako para makikita ko kung ano yung mga luto para makakuha akong experience mga idol. Yan mga idol, bali yung mga idol, si idol ko may dala-dalang sangkalan. Bali ngayon ipiprepare niya kasi magigisa na siya ng apritada mga idol. Good morning, good morning mga idol. Yan po mga idol, bali ang daming nasa lamesa yung karne mga idol. Iba-ibang putahe yan mga idol. Shout out po, shout out po lahat mga kababayan ko. Yan. Bali ngayon mga idol, kinuha na yung igigisa nila para sa apritada mga idol. Shout out po. Bali ngayon mga idol, naka-prepare na yung mga ingredients. Ang dami, nandiyan ang bell pepper, nandiyan yung mga iba-ibang ingredients mga idol. Bali mga idol, may inihiwa pa si idol. Yan po, iba-ibang naka-prepare na yan. Yung nakahiwa pang menudo, yung isa pang apritada. Ito naman mga idol, panghalo nila mga idol sa ibang ingredients pa, ibang putahe. Bali mga idol, tinitignan ko yung nilalaga nila. Yan po ang gagamitin nila mamaya, lechon kawali mga idol, nasa malaking kawa. Yan po, pinapalambot na yung balat ng baboy para gawing lechon kawali mga idol. Bali mga idol, ito na naman, isinalang yung isang malaking talyase. Yan po ang iluluto yung masarap na apritada mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo naman, tatlong salang yan mga idol. Yan o, nakikita nyo mga idol, yung iluluto nila, pinapalambot, lechon kawali. Bali mga idol, nagigisa na si idol ko. Yan, minikos, mikos, mikos, mikos niya yung bawang mga idol. Yan po, bali sa kabila pong side na nagtatanggal sila ng mga balahibo ng manok. Bali, gagawin po yung masarap na adobo mga idol. Shout out po sa lahat na nanonood sa akin. Good morning, good morning mga idol. Yan po ang simpleng buhay probinsya dito sa San Carlos, Pangasinan mga idol, sa Purok Dos, Barangay Talang. Happy, happy Fiesta mga idol. Yan mga idol, hinulugan na naman ng sibuyas, minikos-mikos na naman ni idol. Yan ang simpleng mga buhay cooking dito sa San Carlos mga idol. Bali mga idol, may hawak-hawak na akong malaking sandok mga idol. Minikos-mikos ko yung pinapalambot na baboy kasi ililechon kawali yan mga idol. Pag lumambot yan mga idol, ready to iluluto nila sa pinakamalaking kawa, saka maraming mantika, saka lalagyan nila ng mga paminta, asin, para pagdating yan mga idol, pag lumambot na, nako, i-ready na yan pang lechon kawali mga idol. Ang sarap yan mga idol, pag lechon kawali mga idol, nako, pag lalo yung mga crispy crispy yung balat niya, nako, ang sarap mo yan mga idol. Good morning, good morning. Bye mga idol, tumutulong ako.
Sa paghahalo. Yan po ang aking buhay probinsya, mga idol. Shout out po lahat sa mga taga Baguio. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Ngayon, pesta namin dito sa Barangay Talang. Happy, happy pesta, mga idol. Shout out po kay lahat, mga idol. Bali ngayon, mga idol, tumutulong ako sa paghahalo rin sa niluluto nilang apritada, mga idol. Yan, mga idol, kasi medyo mabigat yung sandok. Talagang stainless, quality, quality. Ibig sabihin, mga idol, habang tagal ang ginagamit nila, mga idol, lalong tumitibay, hindi kumukupas siya, mga idol. Ayun, mga idol, nakikita nyo naman, hinahalo-halo ni idol ko, minikos-mikos niya. Yan po ang niluluto nila, apritada, mga idol, na buto-buto. Ang sarap yan, mga idol, pag naluto yan, nakikita nyo naman, amoy pa lang, pulutan na, ulam pa, sa mga ihanda sa mga makipesta dito sa Barangay Talang. Thank you!